Hi guys! Kasi naulan, magluto ta og paksiw nga isda inununan atong ipares sa atong mais nga bahaw. Ang bahaw nga mais atong buhaton og kanang garlic rice. Okay, manguha ta og kalamyas. Guys, amo nang gikuha ang bahay ni Ibon diri. Nya akong gitanuman, nya tara among kalamyas guys. Ay butanganan di ay Ji, palihog di ay unsa man ni atak man ko walay kuan oy. Walay butanganan. Bi butanganan. Atong kalamyas guys. Atong dungagan pa na. Ay kataas. Bisa ta kaabot ari. Daghan na lami ang daghan.
Nasaan ang iba? Ay, saan pa rito pa rin?
Magbangko lagi ta.
An ang lalaki.
Ayan, ang dami pangpaksiw.
Piliin na lang kay sayang ang maliliit.
Oh, daghan na, masarap ang madami, yung malaki. Hapit na tangtang ang mga dahon.
Mm. Oh, ano na to?
Yung tangtangon yung mga dahon. Ah, sige, tama na to. Tangtang ang mga dahon-dahon. Yan, tanggalin talaga yan siya para pag ano, para madami ang kanyang bunga. Yung mga tagiliran, tanggalin mo. Yan, yung mga dahon. Tinatanggal yan siya guys, eh, para madami ang bunga niya.
Ito?
Yan.
Ah, dahil na ako isip.
Muna itong kalamyas guys. Ayan. Magluto na tayo inununan.
Ay, nasa pa lang ko.
Mag-un-una ta. Inununan. Og sa binisaya pa.
Wala pa lang.
Hindi na hugasan kay presko man ang is, ano, kalamyas. Tamis lagi among kalamyas guys. Akong gitilawan. Kaya si Kai nagmana sa akin. Pag kumain ng kamalyas, kalamyas, hindi lang maasiman. Anong pangalan ng isda na to guys? Parang dalagang bukid. No?
Sunod dun, sunod sa parang
Tagsili atong lagyan ng sili ha.
ilan?
Lami sa isda guys.
Ilan ito po, tatlo?
Ating lagyan ng sili. Yan. Ang paksiw na binisaya. Yan. See you in lamisa mamaya.
Ito po rin.
Atong butangag mantika guys para humot. Makuha ng ano sa.
Yung akong tanong ito sa
Wow guys, tingnan nyo guys. Hindi ko siya nilagyan ng, ng Tubig, tingnan mo siya. Siya lang nag-produce ng tubig. Oh. Tingnan mo. Oh. Wow, ang sarap. Natural lang ang tubig niya sa sa kalamyas at saka sa asin. Yan, ang sarap talaga. Wow, kalami sa inununan, everyone. Wow, tanawang sabaw guys. Oh, mm. Very lami ang sabaw. Ato nang pagnon ang ayang kayo guys. Lami na kain siya oh.
We're not in the